Kukunin natin ang anak ko.
Ano yun? Ano sabi mo? Ano pinagsasabi mo?
Isa, isa sa'yo. Marami sila. Yan, marami sila.
Yan o, bumalik yung bandido nakita namin.
Sila.
Ano tayo nito, boss? Talo natin yan ngayon!
Uy, uy, yung, oh, oh.
Ayan ang anak ko. Yan ang anak ko, Elektra.
Ano ba?
Ang anak ko, Elektra.
Ay, huwag kang magpadalos-dalos. Jen.
Si Commander Edwin.
Oh, nakita namin si Commander Edwin mga tol, no?
Good!
Diyos ko, Lord. Sana huwag siyang saktan ni Commander Edwin.
Ayun na! Kayong! Dito na, dito banda! Kasi nararamdaman akong kapangyarihan. Malakas! Malakas tiguang yun!
Si Commander Edwin ang anak ko.
Kasi may mga ay, may tiguang na nakapatay.
Ah, yung nasabi ni Commander Edwin si ano yun siguro si Lolo Dokyo.
Hindi lang alam kung saan nagtatago. Pero alam ko na nandito. Ha?
Yung anak ko, nasa na? Sabi ko sa'yo, Elektra, buhay pa ang anak ko.
Kayong... Kayong palayo. Nandito si Lolo Lokyo. Tama talaga yung Lolo Lokyo na yan.
Siguro nakita niya to si Lolo Dokyo.
Nakita niya si Lolo Dokyo.
Nakita ko yun. <laughs>
Kawawa naman si Lolo Dokyo kung ano. Ah, si Lolo Dokyo may kapangyarihan naman yun, tol.
Tayo kayo mabuti. Baka nyo.
Yung anak ko.
Nasaan yung anak mo to? Nakita mo ba yung anak mo?
Hindi naman at buhay pa ang anak ko, hindi nila ginalaw.
Masid, baka nandito si Lokyo. Yan.
Nasaan kaya yung ibang mga bata, yung bihag ni Commander Edwin?
Saan kaya? Baka inalay na niya.
Oo. Yung anak na lang yun, dinala niya.
Yung anak ko na lang ang meron.
<laughs>
Napakasama talaga ng Commander Edwin na yan.
Tayo na, tayo na. Tayo na yan. Yo! Tayo na! Wala na si Dokyo.
Kawawa naman ang anak ko.
Wala na. Wala ka. Eh! Mabuti.
Susundan lang natin sila.
Susundan natin mga tol, no?
Susundan natin sila kung saan sila pupunta. Hindi tayo pwede bumasta. Kasi napakalakas ng Commander Edwin.
Saan kaya sila pupunta mga tol?
Sila pupunta.
Hindi po kami pwedeng lumapit kasi sobrang malakas yung kapangyarihan ni Commander Edwin mga tol. Susundan lang namin ngayon eh. Jenny. Ayan po.
Sobrang nag-alala po si Jenny sa anak niya mga tol. Yung nakita niya mga tol, yung anak niya. Yan po yung isa mga tol. Yan po yung mga, mga alipores na ano ni Commander Edwin. Magdandahan ka tol. Yan. Yan ang bagay sa inyo mga hayop kayo.
Nasaan na sila?
Yan mga tol, no? Yung mga alipores ni Commander Edwin mga tol.
Sinusundan pa rin natin si Commander Edwin, mga tol.
Yan. Oh.
Seven fifty lang.
Yan, susundan namin mga tol kung saan na yung kampo nila. Tara, tara.
Susundan natin sila. Sila.
Dito na ako dito. Diyan na kayo dyan. Diyan na ako. Bantay ka dyan ha!
Tirahin mo.
Doon ka na bestot.
Na, na.
Tago ka.
Tol, tirahin mo, tol. Da. Da. Da.
Tayo dyan!
Pangalan niyo.
Parang nawala mga tol. Parang nawala. Ayan mga tol, may dala, may yung anak mo yung dala-dala nila. Kawawa naman yung anak ni Jenny.
Ano mo to?
Go. Sundan natin. Ayan po si Commander Edwin mga tol. Sinundan po namin ni Jenny kasi nakita na ni Jenny yung anak niya. Matagal na niyang hinanap niya. Buti nila mga tol, nakita niya. Parang may gumagalaw dyan mga tol. Parang tumatawa lang yung mga aliporis ni Commander Edwin.
Ayan mga tol, no? Tuloy po kami ngayon sa paghahanap sa anak ni Gina mga tol.
Dito po si J. Eh! Wala na si Commander.
Ilagay ka.
Wala na si Commander Edwin.
Commander Edwin. Tayo natin, pabalik na.
Yung mga alipores na lang niya.
Kailangan natin itong bata na to. Kailangan nang mag-alay. Para lumakas tayo.
Pero hindi, ano, maano niya, ma-rescue natin yung anak mo.
Kunin natin ang anak ko.
Ano yun? Ano sabi mo? Ano pinagsasabi mo?
Isa, isa sa'yo. Yan, yan.
Nak! Nak!
Ay, Dol, dol.
Ano ka, nak? Nak!
Anak mo, anak mo, dol.
Nak!
Ano?
Teka, dali!
Sige, sige, sige. Ano?
Dali, takbo!
Sige. Sige, pahinga muna tayo dito.
Nak, halika dito, nak!
Doon, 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 dito sa may ano.
Nak, dito. Dali. Dito naman, nak. Halika.
Pahinga muna tayo dito, dul, dul. Dul.
Nak, kumusta ka na, nak?
Pahinga muna tayo dito.
Nak!
Ayan mga tol, no.
Nak!
Ayan na, na, nahimatay po yung anak ni Gina mga tol.
Nak! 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 Nak!
Kasi po, murag gutom.
Dito na ako, nak!
Oh.
Nak!
Gutom yung ano, about yung ano.
Nak! Ito na.
Oh, ma, ano yan mga tol, no.
Nak!
Ayan po yung anak ni Jenny mga tol.
Baka nauuhaw to. Baka nagugutom.
Oh, nauha pa, ano, painumin mo yung ano, tubig. Tubig sa balon. Sige, baka para bumalik siya sa ano. Yan, yan po, no. Oh, yan.
Nak!
Oh.
Nak!
Ah, ano yan, gigising na yan.
Nak!
Yan po.
Nak!
Ah, isang ano talaga yung ng tubig sa balon mga tol, no.
Nak! Nak!
Na, na.
Andito na mama, nak!
Mm. Yan po. Ayan po.
Kumusta ka na? Di ka ba nila sinaktan?
Ayan po mga tol, no.
Mabuti naman.
Kawawa talaga yung bata mga tol.
Ito mga tol, nakuha ko na ang anak ko.
Ayan po, no. Huwag mong bitawan dol yung tubig sa balon mga tol kasi yan lang po yung ano, lakas natin yan. Ayan po, no. Nag nagising na po yung anak ni Jenny mga tol.
Inom ka pa. Dali.
Tubig balon yan yung pinapainom namin mga tol.
Ano, gutom ka ba? Hindi. Buti naman at nagkita na tayo.
Ah, hindi tayo pwede magtagal dito mga dol. Ah, ano, maka, ano,
Tayo ka, tayo ka. Hanap tayo ng ano natin.
ma pahingahan natin na ano, masabitan natin ng duyan.
Pahinga natin.
Ayan po mga tol, no. Ano. Si ako lang muna mauna dito.
Dun, sunod ka kay Elektra mo.
Ali, dito, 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 dito.
Hindi ko na ka ng anak. Sunod, sunod ka.
Dito tayo sa ano.
Mga tol, mabuti naman ang support ko ng anak ko.
Baka, ano, akyat tayo dito.
Sunod ka kay Elektra.
Oo. Ali, ali. Dito tayo, pahinga tayo sa ano. Ayan, upo ka, upo.
Upo ka na.
Dito, safety tayo dito. <clears throat> Ayan po, no. Naligtas na po namin yung anak ni anak ni Jenny mga tol.
Ang anak. Ba't, ba't nahiwalay sa'yo itong jacket mo? Iniwan mo? O naiwan mo?
Naiwan.
Ah, naiwan daw niya yung jacket niya. Buti na lang yung jacket.
Buti na lang at um, nakita ko ang jacket.
Yun ang ano namin na sinusundan namin si ano Commander Edwin.
Ito yung palatandaan na buhay pa siya.
Oo. Ah, ayan mga tol, no. Ah, yung anak ni Jenny mga tol, no.
Napakasama talaga ng Commander Edwin na yan.
Maraming salamat po. Ah,
Marami ba kayong mga kasama mga nabihag?
ah na-rescue na po namin yung anak ni Jenny mga tol.
Nasaan na yung iba? Hindi mo alam.
Kaya malaking ah, maraming maraming salamat po sa inyong pag-pray sa amin, no, na mailigtas lang namin yung anak ni Jenny. Kaya ito na po ngayon mga tol. Maraming salamat. Yung misyon na naman namin ngayon mga tol, makalabas kami dito, no.
Mga tol, yung sa amin na lang ngayon is lalabas tayo ng gubat mga tol.
Kailangan namin na makababa kasi po ah, para makabalik pag-aaral na po siya, no.
Kailangan na namin makababa para maiuwi ko na siya sa bahay. Tsaka makakain na rin siya kasi parang walang kain eh.
Kaya mm,
Ilang araw na walang kain-kain. Kung may makain man, yung mga ano lang sa gubat, makakain lang sa gubat.
may ano, may pagkain tayo doon sa ano, ka, sa may sa ano, sa isang bag. Nandun po sa isang bag.
Buti na lang mga tol is yung tubig balon na kinuha namin doon sa may ano, din, dala-dala po ni Jenny. Kaya buti na lang napainom agad namin si ano, yung anak niya.
Makasama talaga ng commander na yun. Dadamayan pa mga walang kamuwang-muwang.
Ah, yung mission namin namin ngayon na makalabas po kami dito sa bundok.
Kalabas kami ng gubat para uh, kapag-aral na siya. At saka
Oh, ayan po.
siguro babalik din tayo agad dito para ma-rescue natin si Edwin, Commander Edwin.
Oo. Oh, bumalik na sa normal.
Yun na naman ang gagawin natin sa susunod.
Mm. Dito muna tayo magtago.
Yan, dito lang mama, huwag ka na umiyak.
Ah, yung anak ni ano, natuwa na nakita na niya yung mama niya mga tol. Oh, umiiyak yung bata mga tol. Sa umiiyak sa sobrang saya na nakita na yung mama niya. Ayan po, sobrang saya po nilang mag-ina mga tol. Kaya tulungan natin na si Jenny na ah, tumaas yung bahay niya mga tol.
Huwag kang pababayaan ni mama, ha?
Kaya bisitahin niyo po sa hindi pa nakabisita sa bahay ni Jenny mga tol.
Okay?
Bisitahin niyo po na. Tulungan natin na si Jenny na maingat yung ano, yung channel niya mga tol.
Sa ngayon mga tol, hanggang dito na lang muna. Abangan nyo na lang mga